Sa detalye ng ating mga balita, nananatiling matatag ang ekonomiya ng bansa sa gitna ng nagpapatuloy na investigasyon kontra korupsyon. Tiniyak din ng palasyo na maipapasa sa tamang oras ang panukalang 2026 national budget sa kabila ng iba't ibang mga hamon. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente.
Matatag at nananatiling bukas sa pamumuhunan. Ganyan inilarawan ng Malacañang ang estado ng ekonomiya ng bansa sa kabila ng mga isyong kinaharap nito. Ayon kay Palace Press Officer at PCO Undersecretary Attorney Claire Castro, matibay ang pundasyon ng ekonomiya kahit papatuloy ang isinasagawang pag-iimbestiga sa malawakang korupsyon.
Hindi matitinag si Pangulong Marcos Jr. sa pag-usig sa sino mang nasa likod ng mga tiwaling gawain. Kamag-anak man, kaalyado, o kahit na ang sariling kadugo. Sa hiling ng taumbayan para sa reforma sa pamahalaan, naninindigan ang pamahalaan na ang lahat ng ito ay tinutugunan sa pamamagitan ng konkreto at mabilis na aksyon, alinsunod sa kautusan ni Pangulong Marcos Jr.
Kasunod nito, may nakalatag na daw na komprehensibong catch-up plan ng pamahalaan para mas mapabilis pa ang paglago ng ekonomiya, kasabay ang pagtiyak na nananatiling mabuti ang lagay ng pananalapi sa bansa.
Tinitiyak din ng pamahalaan sa taumbayan na nasa tamang landas ang fiscal condition nito at positibo ang mga inaasahan sa mga darating na buwan. Unti-unti ring ibababa ng pamahalaan ang deficit at utang habang lumilikha ng mas maraming trabaho. Tumataas ang kita ng mga Pilipino at mas marami pang aangat ang buhay.
Naniniwala naman ng Malacañang na napapanatili ng administrasyon ang tiwala ng publiko at ng business sector sa harap ng usaping may kinalaman sa korupsyon. Lalo't kita naman kung paano nilalabanan ng pamahalaan sa pangunguna ng Pangulo ang katiwalian.
Sabi ni Ombudsman Remulla ay meron ding person of interest and the person.
Kitang-kita po natin ang nilalabanan niya, korupsyon. Kapag po ba kayo ang investor, hindi po ba mas gugustuhin niyo ang leader na kumakalaban sa mga korupsyon, sa mga maanomalyang trabaho sa gobyerno? So, kung kayo investor, mas dapat kayo magtiwala sa panahon ngayon ni Pangulong Marcos Jr. dahil kahit mismo siya, ang gusto niya, malinis ang bansa mula sa korupsyon.
Punto pa ng palasyo, hindi madadala sa mga kasinungalingan ang mga investor.
Muli, international community, alam natin sila ay nag-a-assess, nag-i-evaluate gamit ang tamang data, gamit ang tamang facts. So, ang maaari lang mabudol ng mga ito ay yung mga taong hindi nag-iisip o yung mga taong isa lang ang adhikain.
Gibain ang gobyerno ni Pangulong Marcos Jr.
Samantala, siniguro ng palasyo ang napapanahong pagpapasa ng 2026 budget sa kabila ng nangyaring rigodon sa gabinete. Pagbibigay diin ng Malacañang, hindi ito makakaapekto sa proseso ng pambansang budget sa susunod na taon.
We were able to talk to Secretary Go, and according to him, any reassignments of the cabinet members to DOF and DBM, they are all the same people who work on the budget, who work on the finance. So there will be no problem with that.
Noong October 13, inaprobahan ng Kamara ang 6.793 trilyong panukalang budget habang tinatapos ng Senado ang plenary debates ukol dito. Pagkatapos nito, pagsasamahin ng BICAM ang mga bersyon bago isumite sa Malacañang para sa pinal na pag-aproba ng Pangulo. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.
Bansa nananatiling matatag.